Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Hanap nyo ba ay mayroong unli lechon, unli buffet na mayroong kantahan at inuman? Tara, samahan nyo ko at tayo magbabalik dito sa may Anggot Gastropub. So yun na mga ka-adventure, at dito na nga tayo sa may Anggot Gastropub. Dito sa may Barangay Malasin, bayan ng Posurobio, Pangasinan. Dahil sa halagang two hundred ninety-nine pesos, meron ka ng unli lechon belly, unli buffet, desserts, drinks at iba pa. Pwede rin kayo magkantahan dito dahil mayroong free video okay pa. Napakaluwang, napakalinis ang kanilang ambience dito. Pwedeng pwede niyong ganapin kahit anumang okasyon sa inyong buhay rito. Tulad ng kasal, dibo, binyag, birthday, reunions, meeting at napakarami pang iba. Napakasarap yung kanilang mga luto dito mga ka-adventure. Mapakarne man o gulay, isda, dessert ay magugustuhan niyo talaga rito. Along the highway lamang to mga ka-adventure, located at Barangay Malasin, Posurobio, Pangasinan. Halos katapatan lamang ng Forest Lake. Kaya tara mga ka-adventure, kain na tayo. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Mm-hmm, napakasarap talaga. Quality, quality. At pagsapit na nga ng gabi mga ka-adventure, heto na ang pinakahihintay natin. Meron na nga rin sila ditong live band at kantahan. Pwedeng pwede ka rito makipag-jamming, makipagkantahan habang kumakain at nagiinuman. Kaya tara na, arat na, pumunta na rin kayo rito. Meron nga rin sila ditong promo mga ka-adventure, isang bucket, isang libreng pulutan. Habang gumagabi mga ka-adventure ay siya na rin parami ng parami yung kanilang mga customer dito. Shoutout nga pala sa ating mga followers na nandito at syempre sa ating mga bagong followers dyan. Maraming maraming salamat sa inyong suporta.
Welcome to Anggot Gastropub. We would like to invite you every Saturday and Sunday for our unlimited lechon and only side dishes. And also we serve every Monday and Friday for a la carte.
Anong oras po kayo nag-open dito?
We open at nine o'clock in the morning until nine o'clock in the evening.
Anong masasabi niyo sa mapagkain and foods dito?
Um, lahat ng niluluto po namin dito kay Anggot Gastropub is de kalidad. Filipino food dishes and also na may halong Italian cuisine po siya.
Dito sa Anggot, quality, quality.
Quality, quality, yes sir, quality.
Hey! <laughs> Thank you.
<laughs> Opo.
Kaya naman yayain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Anggot Cafe Gastropub. Unli Buffet, Unli Lechon, may kantahan pa. Dito sa Anggot, quality na, mura pa. <laughs>